Oh, ikaw na po, Doy.
Limong na. Limong. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ay, kada mo naman to katuyok, di man to sa record. Sa 15 na to ito, no? 7,
Saka, saka, saka.
<laughs> Lahotay, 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 lahotay. Lahotay, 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 lahotay.
Ikaw, ikaw. Buhay ka to. Paspas sa ano.
Di, muro kayo.
Mara pa di. Ay, magkabala na mo.
Magpirataw sa ngaray.
Nalagay kami na.
5.
Dati Domingo. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
<laughs> Kanang nay mubarag yun.
9, 7.
<laughs> Barag, barag. La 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 la.
Oh, dire, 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 dire.
Kuan, suka na karon.
Oh.
Suka na karon.
Wa, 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 wa.
La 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 la.
Timing nga, pagkausan, kuwan na siya, papaspas, one, two. Go, sakto man to.
Barag na bro, barag.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Piling kita kay King Koy Carlo. Ay, napunita. Eh, ba't video?
Magaling ka, magaling ka, magaling ka.
Eh!
Murag matulo naman ako paranaw.
Di, magana ba, magana ba, magana.
Celebrate, celebrate.
Meron ako kanina, kanina naman ang kuwan.
Bawag, bawag tang madayon. O, ikaw na po doy.
Human ako, nakalampok na to.
Kamu ra do.
Wow.
Bay mo do kasi makalampos sa inyo do.
Nakatungtong naman ko ari.
Hindi ka pa, human naman ko.
Ikaw na po doy, wag ka mo makatungtong.
Litkan, litkan, litkan ng itlog sa di makakuan amauli.
Ay, lampos-lampos kita ba?
Amauli.
O, kita.
Amauli makalampos.
Kalilingaw kayo. Wow, siya pa niya nulong niya surrender.
Dili ako nanulong trip pa, trip ko ako may hagis ko ako jacket.
O, kay trip nga ni, dali go. O, may trip lang ani. O, si ka rin una, sunod ka.
Sige. 1, 2, 3, go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ah, muhinay, muhinay.
Paspas kay Doy, paspas Doy.
9, 10.
11, 12, 13.
<laughs> Pupugong.
O, taga, taga.
Ay, ito, kailangan na rin ni Malo.
Imuha si Kaday na pero.
May na
<laughs>
Oh, paspas na doy.
Ibili mo na yung ulo, ibili mo na yung ulo. Abala mo, ay.
Toyo, ah, ka nakatuyok nga na.
Oh, ako. Ako guys, gusto na ko lang puson.
Sabay ulo ba? Sabay ulo ba?
Oh,
Sabay ulo gan.
Ulo ba?
iyan naman yung gusto niya lang puson.
O, dire,
Di lagi niya sabay, di lagi niya sabay ang ulo.
Gusto na ko lang puson eh.
Oh, 5, 6, 7, go. 1, 2, 3,
Ay, sabay ang ulo.
Yaka na po ni Ron.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Ting, 50 ting.
11,
11, 12, 13, 14, oh, 15 pa gani.
14, 15, oh. Saka, saka, tara, tara.
<laughs> Ah, tinayo, tayo naman na.
Ala, ala. Ah, wala na, wala na.
<laughs> Oh, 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 unsa naman na? Oh, unsa naman na?
Oh.
Ah.
Oh, oh, what the, what the?
What the hell? What the hell?
Yeah, fuck you, man. Oh, what's that? Yeah. Hey, what happened to you?
Okay na, okay na.
Oh, oh, ha? Oh, ha?
Wait, suka ay.
9, 10, 11.
Lala.
Suka na, suka na, suka na, suka na, suka na.
10, 13.
Suka na, suka na. Susuka na yan.
Kaya di mo kalampos oy.
God, nine tayo.
Ikaw limbungan man kay pabili ng ulo.
Pili man ang ulo. Kana sabay gal.
Di man diretso.
Sabay ang ulo.
Kala mo ah. Sige daw, sabay daw ulo. <laughs> Dali, Kinsi, sabay ulo.
Sige, sige. Kuha na na po, kuha na na po niya to.
Di man mo. May slide man ko eh.
Video, video, kayon ko.
Ay sa manghinaw lang ako kay ako'y anak kay kuan.
Pila si Kadroy.
Niliwas kami now.
Kadoy, sabay ka di mo ulo. Asa matuboy mo lawas katubo di mo ulo.
Sige.
Pabili mo yung ulo.
Ikaw man niya ang ulo.
Tapos ikapila man ko nalambay kaduha man sa isabay doon limbungan kay pwede ba?
Ato ka man na. Taka ni.
Sige. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 5, 7, 8, 9, 10,
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Na.
11, 12, 13, 14, 15.
Oh.
Ay, wa to, wa to.
Wala, nagliso, nagsaka.
Wa to. Ang count ni nimo kay kuan man.
Paspas, paspas ang count.
Kada mo bug anak, dapat pagtuyok niya ana 1 usa pa na 1.
I-upload ka sa
Oh,
Mo ba ko ninyo?
YouTube, war.
dili kay ang count ni kay ana man kada anak niya.
Oh, ako nga
Post, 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 bye, post, bye.
Ang imong usa ka round bali duha ka ana, bali di ka 15 ang imong tuyok.
Post, bye, post, post. Uy, uy.
oh, ikaw tuyo kay ito.
Karon na to taod para mo fresh na pod.
Nold, tara na, Nold. Wala, may sabot na Arnold.
Na, natabalan si Roxanne.
Labay ko sigarilyo. Patay.
Sigarilyo naman.
Ba na ako eh.
Bad na.
Uy, Darren you.
Ba
Nara ba rin kwan diri dayo?
Tubo.
Baka lagi.
Bildo.
Sigarilyo ni Tilik, tanawa na naglago.
Uy, gani wa ko na kuan ana.
Hindi pa.
Grabe. Uy, mga lingay.
<laughs>
Nao tanawa raw.
Gamay ra man na.
Payok no, payok.
Bun eh, bun eh, bun eh.
Napaksi.
Lapaksi. Ay, kuan man na.
Hilos ba? Nahilos ng panit.
Taka man di man na hilos na. Kuan buni man siguro na.
Ah, bun eh.
Taro.
Bun eh na, bun eh.
Sakit may sakit kayong mabunog.
Oh, na, pusko na ka doy, pusko na.
Na pa buni. Na.
Kaya.
<laughs>
Yeah, doy. Wow! Ano pagsulot sila eh, para diretso sa ka? Sige ka, magulat pa man ka, maana pa man ka, tutok na daan kayo.
Di, nanay na lingkuranan.
Tarong ana kay para kuan dili sige uga-uga. Sige, 1 2 3 go.
Nira ha, count count, sige.
Oy, sige, sige.
1, 2, 3,
2 3 4 5 6 7
Ayaw!
4, paspasa!
4.
5, 6, 7, wala, 8, 9, paspasa!
Barag na. Barag na, barag.
10, paspasa!
Barag na.
11, 12, 13, 14, 15, oh, saka, saka!
Dahil
Wala ayaw sa ka.
<laughs> Ah, labarag, labarag. La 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 la. Oh, oh. Wow.
Ana.
Suka na ron, suka na ron, suka.
Suka, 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 doy. Suka, doy.
Suka na ron.
Suka na, doy. Sige, doy. Suka.
Sige, doy, suka doy, suka doy.
Sige, kay mata ba? Oo.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La la la.
Let ka mo paghubog, be. Ya, butang ng Facebook ba?
Facebook ba, Facebook.
Dara mga buang nga pasingulo kana <laughs> pasingulong buang-buang.
Kane, kane.
Oy, oy, sa Arnold, oy, oy.
Directed by Warren Sulamo.
Makaya eh.
Kay pag-ana na ako agad kay mutulo. Nanangaring usa mo bitaw mo anak ko pag-ana kumuha ko dire.
Bisag normal ka. Malipong gyud ka bisag kasi bisag wa ka kainom. Labi na nakaron nga nakainom ka. Ta.
Gamot.
Lipong-lipong nagipag-inom pala daan.
Dito oy.
Lain ba yung paminaw sa ulo?
Kapila ko mo diri siguro ko na sa bato ungot kay ni anak. Ah.
Ah.
<laughs> Oh.
Ukod man ka ako kay murag ni murag ni kuan ba?
Pero ikaw ba? Jackass.
Mulikay, mulikay ka lingkuranan.
Inteng na po, inteng.
Mulikay
Mulikay.
Mulikay magdadoy.
Mulikay. Adto tungtungan. Bata sa ay kabuang nasa nga.
Yan, tulong nga pigit-pigit. Mga buang-buang utok. Mo na resulta sa alkohol.
Ako mag ato sa ako eskwela ugma. Ano na ako magkalauna?
Ikaw. Waman may simbreak no.
Wow, wag na.
Ay, nang kadel.
Sa kaliki ba pagka sa yung kaliki pa kabiyernes wa na.
Gala na. Gala na siya.
Babag barabag nagbarabag.
Mulikay manalingkuranan.
Kabuling na oh.
Uy, lingkuranan.